Nanindigan ng Department of Education na kakaunti lamang ang bilang ng mga guro na maapektuhan sa full implementation ng K to twelve program. Ito ang balita ni Victor Cosare.
Nilinaw ng Education Department na walong libong guro lamang sa private higher educational institution ang maaapektuhan sa full implementation ng K to twelve program. Taliwas ito sa sinabi ng Coalition for the Suspension of K to twelve na aabot sa limampung libong guro ang mawawala ng trabaho. Ayon kay DepEd spokesman Assistant Secretary Tonisito Umali, hindi dapat isali ang mga guro na nasa state universities and colleges.
Uh, seven to eight thousand po yung uh, maapektuhan, private H E Is. Ilabas niyo po dyan yung S U Cs dahil meron pa naman mga plantilla items yan, hindi naman po tatanggalin yan sa budget for uh, grade eleven starting school year.
Patuloy naman ang panawagan ng DepEd sa mga maaapektuhang guro sa first and second year college level na magturo sa public senior high school dahil nasa tatlumpung libong guro ang kailangan ng kagawaran sa unang taon ng pagpapatupad ng grade eleven bunsod ng inaasahang pagpasok ng one point two hanggang one point six million na mag-aaral sa junior at senior high school level.
Ngunit alam naman po natin na meron po tayong mga kababayan na hindi natin maaring pilitin at uh, ayaw nga po nilang magturo. Uh, kaya yan po yung pinag-uusapan natin na pwede po silang uh, tugunan naman nung transition fund na pinag-uusapan.
Ayon kay Umali, upang mapunan ang kakailanganing bilang ng mga guro para sa senior high school, bibigyang pahintulot na magturo part-time kahit ang mga hindi pasado sa licensure examination for teachers.
Graduates of uh, engineering, statistics, mathematics, and other science or other related courses to which I mentioned, if there is dearth, D E A R T H, that's what uh, we're trying to say, uh, walang uh, gaanong uh, kwalipikadong L E T applicant sa lugar na yon, pwede silang kuhain. Uh, and they don't need to pass L E T provided that they are going to teach part-time only. But if they intend to teach full-time, itong grupo ng mga individual na ito, non-L E T passers sa ating senior high school, they need to pass L E T within five years.
Ang mga nagtuturo ng technical and vocational courses ay maaaring makapagturo sa senior high kahit hindi pasado sa L E T. Kailangan lang ang sertipikasyon na sila ay kwalipikado at may certification of competency. Dagdag pa ni Umali, kahit ang mga eksperto sa ilang larangan ay maaari ding magturo.
Experts in some fields, like, uh, like uh, yung binabanggit ko, si Ginoong Manny Pacquiao. Hindi na kailangan mag-L E T ni Ginoong Manny Pacquiao para magturo ng coaching o ng boxing sa ating mga uh, sports track schools.
Ang mga interesado ay maaaring makipag-ugnayan sa Department of Education. Victor Cosare, U N T V News, Worldwide.